For today's video guys, maadto mi sa basurahan sa Bayawan City guys. Kay nakadungog mga may istorya guys na matud pa nila guys na pinakanindot tong basurahan sa Bayawan City kay bisag naa kuno ka sa sulod guys, bisag mukaon pa kanila sa tunga guys. Ang ilang ingon guys, wala kuno baho. So wala ko kuno baho guys bisag gamay guys. So kuyog din ako guys akong amigo na si Nobi Narciso. Shout out pala ko sa iha guys. Mao din ang entrance guys. Na inani ka stricto diri guys. Ug inani po sa kanindot guys. Basurahan ra tuod ni guys pero di ka kasulod diri basta-basta. Labi na kung di ka kaila guys. Na kaning amoa guys, pamasi na lang ni na makasulod gud mi. Naa mo gabantay diri guys na security guard pero kaluoy sa Ginoo guys, nakasulod gud mi guys. Na mao ni diri ang plastada guys, daghan kay mga sako-sako kay ila pa ning ginatiwas og semento. Na guys, medyo diri natalang ta gud mi. Mao ni siya diri guys ha. Ug matingala mo sa palibot guys nganong murag ngiob na kay kining orasa guys alas singko na ni. Alas singko kapin na ni guys, mo abot na ni alas sais. Medyo dulom-dulom na gud siya guys. Na mao na dito ginakaan guys, dito gina-process ang basurahan guys na ma-turn into another materials or another thing. So nindot yun siya kay guys, mo na guys ang pasulod sa basurahan. Amo kung klarohon guys ug unsa ka tinuod ilang giingon na wala pa ko'y baho. Ug kining dapita diri guys, wala pa din ng simento ug tiwas. Pero simintuhon gud ni siya guys, gina under construction ni pala di ay ni siya guys. Mao na ni ang basurahan guys na mao na ni. Na mao na ni ang basurahan guys pagkalapara guys. Wala ko kabalo guys o wala mi kabalo og pila ni hektarya. Basta kay lapad gyud siya kay guys. Na og makita nimo guys, puro na lang plastic guys. Unya matingala ka guys kanong patag kayo or plain kay siya ba. So dili pa rin ang uban na mura kanig uh, bundok-bundok. So, mura pag uh, bundok-bundok guys. Pero kini paatag gyud siya kay guys og tinuod gud ila day ilang giingon guys, tinuod gud day guys. Kami nakasaksi gud mi guys na ilang giingon tinuod gud day kay guys na bisag mukaon pa day kuno ka, wala goy baho. Og diri guys ni uli na day mi kay medyo hapon na gud, basig di ko mi kagawas guys or wala mi kabalo basig na ibayad or pabaryon ba mi. So igo lang gud mi nilantaw guys, gi-clarify lang gud namo og nindot pa gyud og tinuod pa ilang giingon usa ka tinuod ilang giingon na wala pa baho. So og amo ding nasaksihan guys na wala gud baho guys ang basurahan sa Bayawan City. Kanang pinakanindot ko siya guys. So ma-recommend gyud siya nako guys na pwede mo mukaon sa tunga.
So wala ko'y baho guys bisag gamay. Murag naa ra mo sa inyong balay guys. Og nindot po ilang basura guys kay wala mo makita ang kanang kuan na kay guys, kabantay kanang hugaw kay guys. Kay murag plastic na na guys. I don't know og unsa ilang gihimo. Pero bisa kong nakita guys, mura siya pag-abot sa da, sa dump truck katong ay sulod na basurahan guys, i-dump siya dito guys og naa sila i murag naa sila i ilang bisbisan guys og wala ko kabalo sa unsa na klase na chemicals, basta mawala ang baho guys. Nindot kay siya guys. So mo ni dire ang exit guys. So pagawas na nami guys. So dire kung nakaabot ka diri na video guys, salamat na guys. So proud ako na taga Negros, taga Santahanon guys. Ug mao ni ang history sa Bayawan City, kabahin silang basurahan.